Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ang Golden State Warriors na nga daw po ang merong best bench sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Max Christie. Tumabla na nga mga katrops, ang Golden State Warriors sa ikalawang pwesto sa standings ng Western Conference kasama ang Phoenix Suns sa kanilang record na six wins at one loss matapos nilang talunin ang Washington Wizards ngayong araw. At ang maganda pa dyan, ay paunti-unti na rin naman ngang nagiging maayos ngayon ang kalagayan ng kanilang team sa sunod-sunod ng pagbabalik at paglalarong muli nina Andrew Wiggins at Stephen Curry mula sa injury. Kaya as of now nga ay si De'Anthony Melton na lamang ang kanilang hinihintay na makapaglarong muli sa kanilang lineup. Pero sa kabila nga niyan ay halos pang championship na rin naman nga ang pinapakitang performance ng kanilang buong kupunan sa ganda ng rotation na ginagamit ngayon ni Coach Steve Kerr. Hindi nga sila nawawala ng shooter at scorer sa kanilang mga ginagamit lineup since maliban sa kanilang starters ay nag-i-step up rin naman nga ang kanilang bench. In fact, ang Warriors na nga po ngayon ang may best bench ngayong season sa dami ng mga players na nagtatala dito ng malalaking puntos gaya nina Jonathan Kuminga, Buddy Hield at si Moses Moody. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Max Christie. Kung ang Warriors nga mga katrops ay merong best bench sa N B A, ang Lakers naman nga ang mayroong worst bench ngayong season sa pag-a-average nila dito ng eighteen points per game. Bumagsak pa nga ito sa ten points sa kanilang last game laban sa Detroit Pistons. Kaya dahil dyan ay suggestion na nga ng ilang mga N B A analyst na kailangan na nga daw sila na magbago ng kanilang bench, halos wala rin naman nga itong naiaambag sa kanilang mga laro pagdating sa scoring. At isa nga sa nga dapat nila ditong tanggalin o e-trade ay si Max Christie na sa kabila ng nakukuha nitong malaking playing time ay hindi rin naman nga ito nakakatulong sa kanilang opensa sa bagsak nitong shooting. Kaya deserve na nga nito na ma-trade ng Lakers sa ibang kupunan. Ayon rin naman nga sa isang source, may ilang mga teams rin naman nga ang may interes sa pagkuha sa kanyang serbisyo kagaya na lamang ng Utah Jazz at Washington Wizards. Kaya magagamit nga talaga nila ito bilang trade asset para makuha ang ilan sa kanilang mga target na player kagaya nina Collin Sexton, Walker Kessler o di kaya'y si Jonas Valanciunas.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.